Hello, good evening mga kababayan. Alam nyo, para, ako parang nasusuya na ako makinig sa mga pinag-uusapan ngayon eh. Araw-araw, di ba? Araw-araw na lang yung itong tungkol sa mga issue tungkol kay Sara Duterte. Na araw-araw may nadidiskubre na yung mga issue ng anomalya, mga pagnanakaw, mga panloloko ni Sara Duterte, yung paggamit ng iba-ibang pirma na parang iisang tao lang ang gumawa at siyempre sino yun? Sa pansin ko nga po eh, yung, <clears throat> yung mga pirma, yung iisang tao na yun na pumirma, parang pirma ni Sara Duterte eh. Oo, parang pirma niya. So, yun na nga eh. Sa hinahaba-haba ng mga investigasyon na ito, ang talagang, ang talagang ending nito, ngayon pa lang, siyempre meron na tayong, meron na tayong assessment, meron na tayong final judgment tungkol dito. Wala nang iba. Si Sara Duterte talaga. Ang, uh, naku, grabe mga kababayan, ano? Dadalawang taon pa lang, bilyon na. Kasi ito lang, ito lang na tungkol sa uh, confidential at intelligence fund. Biruin mo, dalawang, dalawang agency. Yung agency ng, yung Office of the Vice President at yung Department of Education, nung hawak pa niya ito, magkaiba. Parehong mayroong intelligence fund, parehong may confidential fund. Na hindi lang po by the million, but hundreds of millions. Di ba? Grabe mga kababayan. Ang tindi. Siguro, alam naman natin na maraming mga politiko, majority ng mga politiko ay talagang mga, mga corrupt, mga, alam na ba natin, nagnanakaw sa kaban ng bayan. Pero, tila baga mga kababayan, wala nang, wala nang tatalo pa. Wala nang tatalo pa dito kay Sara Duterte. Imagine, doon pa lang sa Davao nung mayor siya. Ilang taon ba ang mayor? Three years? Eh halos bilyon-bilyon na rin ang nakuha niya eh. Kasi isang taon may four hundred million, four hundred fifty million.
Dinoble pa nga yung confidential fund ng tatay niya nung ito yung mayor. Dahil si Digong, ang confidential fund niya started from one hundred, two hundred million, pinakamalaki two hundred million per year. Pero si Sara, nung siya yung upong mayor, doble. Dinoble. Alam ba ito nung tatay niya? Of course, alam niya. So, sinaway ba? Siyempre hindi. Pareho sila eh. Ang, ang kapansin-pansin lang po mga kababayan, eh, kung gaano kasama, kung gaano ka ganid, kaswapang sa kapangyarihan at pera, si Digong yung tatay, doble, doble itong si Sara. Ngayon mga kababayan, mayor pa lang yun, di ba? Mayor ng Davao. At ngayon, naging vice president national. Dalawang taon pa lang. Dalawang taon pa lang sa, sa pwesto bilang vice president, magkano na ang nagha-, magkano na ang naharbat niya? Bilyon. Kasi ang pinag-uusapan ngayon, hindi lang yung confidential fund at intelligence fund na wala naman dapat siya niyan dahil hindi naman siya national security. Yung kanyang mga opisina, wala naman kinalaman sa pag-iimbestiga, sa mga paghahanap ng, yung tungkol sa mga intelligence na activities. Di ba? Education ka. Bilyon. Ang system, mga kababayan, kung hindi pala ito nadiskubre at tumagal siya ng anim na taon, magkano? Magkano nga naibulsa? At kung nagtuloy-tuloy pa siya bilang DepEd Secretary, walang mangyayari sa, sa sistema ng education natin. Pero sa laki ng budget na ibinibigay, napupunta lang yung, yung budget, budget ng DepEd na para sa edukasyon ng kabataan, napupunta sa isang tao. Dito, dito, dito kay Sara Duterte. <clears throat> At paano po ito, paano umalingasaw itong pagkakabisto nitong pagnanakaw ni Sara? Di ba dahil nag-away? Nag-away, naghiwalay ng landas ang uh, Marcos Romualdez Group at saka yung Duterte Group. Pero kaninong kasalanan yon? Hindi naman nang-aaway ang Marcos, di ba? Hindi naman nang-aaway sila uh, P B B M at Martin Romualdez. Ang nang-aaway, itong si Sara.
So, kung hindi siya nang away, kung hindi dahil sa sama ng ugali niya, sa pagiging bratinela niya, siguro hindi naman natin malalaman, hindi mabibisto, hindi uaalingasaw. At ito pa, do you think, mga kababayan, kung hindi nag-away itong dalawang kampo na ito, itong Marcos Romualdez camp at itong Duterte camp, sa palagay ba natin, malalaman natin itong mga ginawang kalokohan at mga pagnanakaw ni Sara? Di ba hindi? Kasi nga, di ba nung twenty twenty-two, twenty-two or that was that twenty twenty-three, yung pinag-usapan nga sa Congress, yung paghingi ng confidential fund ni Sara Duterte na umabot nga ng six hundred fifty million na pumasa. At ang masama, mga kababayan, sino yung, sino yung namahala noon doon sa pag-approve, pag-approve ng budget ng O V P at DepEd? Di ba si Sandro Marcos? Kung maalala natin, yung, yung uh, nangyari noon na hearing at pag-approve ng mga budget ni Sara na nangyari sa loob lamang ni fifteen minutes. Kaya maingay noon si, ang nag-iingay noon na kumukontra ay yung uh, Makabayan Bloc, sila France Castro. Yung tatlo, si France Castro, si Arlene Brosas at si Raul Manuel. Na nag, nag, uh, nagsasalita pa itong si France Castro, eh pinatayan ng microphone. Pinatay ang microphone at biglang inapprove ni Sandro Marcos yung, uh, yung, yung hinihinging budget. Dahil daw sa tradisyon, hindi na question pa. Dahil sa, sa itong lintik na tradisyon na tinatawag, hindi na kailangang busisiin pa raw. Dahil sa tradisyon, wag nang busisiin yung budget na ibinibigay sa Vice President at ng President. So itong, itong mga tra- tradisyon na ito dyan sa, dito sa politika natin, ito yung nakakasama eh. Kasi naaabuso. Di ba? Naaabuso eh. Kagaya niyan, Ating mga tradisyon, di ba? Ngayon, dahil doon sa hindi pa nag, magkasundo pa yung, uh, buo pa yung Uniteam, magkasundo pa si P B B M at si Sara, na-approve yung six hundred fifty million na hinihingi ni, hiningi ni Sara. At yun nga itong lumabas ngayon na uh, pinagbubulsa. Itong iniimbestigahan ngayon. So, paano pala kung hindi nag, hindi na, hindi, hindi naghiwalay ang Uniteam? Di ibig sabihin, taon-taon, baka hindi nga lang po itong yung uh, taon-taon na hinihingi na budget. Baka hindi lang yun, baka tataas pa ng tataas yun, taon-taon. Na nauuwi lang naman sa korupsyon ni Sara. O di pasalamat tayo, di ba? Blessing in disguise na masama ang ugali ni Sara. Kasi kung hindi ganyan kasama ang ugali, kung hindi sa pagiging brat, kung hindi sa pagiging spoiled brat nitong Sara Duterte, hindi siya mag, hindi siya mag, uh, magtatantrums, hindi siya mag-aaway, na dahil sa pag-aaway na yun, dahil sa pagtatantrums niya, nabuking tuloy. Dahil inaway niya si Martin Romualdez eh. O di, yun, parang, di ba, yun ang parang naging dahilan kung bakit naiimbestigahan, binusisi, inimbestigahan yung mga kalokohan ni Sara. Dahil parang sabihin na natin na talagang napolitika. Pero, kahit papano, itong uh, kalokohan ng uh, politika, lumabas din tuloy. Nalaman natin yung mga kalokohan. Mga kalokohan ng mga politiko, dahil sila-sila nag-aaway-away. So, medyo ito rin po yung naging dark side ng Uniteam. Dahil, what if hindi nga sila nag-away kung hindi naghiwalay ang Uniteam? Di tuloy-tuloy sana sa loob ng anim na taon. Tuloy-tuloy yung pagnanakaw ni Sara na hindi natin nalalaman. Dahil kinukonsinti din. Kinukonsinti nung, nung uh, grupo ng Uniteam mismo. Dahil nga noon, di ba? Si Sandro, si Sandro Marcos mismo nga yung, yung, yung nag-orchestrate uh, kung bakit na-aproban yung hinihingi ni Sara na kino-question sana noon ng Makabayan Bloc.
So, blessing in disguise. Na kaya nga ba itong uh, nangyayari kay Sara, eh, kasalanan din niya eh. Dahil sa sama ng ugali niya. Kumbaga, yung, uh, yung, yung gawi-gawi niya na masama, yung masamang gawi niya kay P B B M at kay Martin Romualdez, lahat bumalik sa kanya eh. Masama nga kasi ang ugali eh. Dahil siguro, nagpapakita siya ng ganitong sama ng ugali dahil gusto niyang ipakita na powerful siya, strong siya, magaling siya, katatakutan siya. Di ba? Signature ng mga Duterte yung gusto nilang katakutan sila. Nananakot sila ng tao. Nananakot. Dinadaan sa takot, sa puwersahan, mga bagay-bagay. Ay, naku. Anyway, medyo na, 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 na natuturete na rin ang tenga ko sa araw-araw na naki-, naririnig natin sa balita itong mga anomalya ni Sara Duterte. Kaya sana po matuloy na yung impeachment din, matapos na yan eh. Hindi po talaga pwede na hindi siya ma-impeach kasi kapag hindi siya na-impeach, tuloy-tuloy pa siya na makakapag, baka maging pangulo pa yan eh. O paano pag naging pangulo yan sa nakikita nating ugali at pagnanakaw? Ngayon nga, vice president pa lang eh. Kumbaga, limitado pa, limitado pa ang kanyang uh, powers. Nakakapagnakaw ng ganyan, kalaki. What if, kapag hawak na niya, lahat hawak na niya, mapapasayaw na niya sa kanyang kamay ang lahat na gusto niyang pasayawin. Hawak sa lahat. Kaya nga mga kababayan, hindi siya dapat, hindi siya dapat maging pangulo. Kahit na, kahit na maging mayor pa ng Davao, kahit anong posisyon. Kasi kahit sa Davao, Diyos ko, kawawa naman yung mga taga Davao. Ang laki-laki pala ng perang nawawala dyan sa inyo. Tapos binuboto nyo pa ng binuboto? Well, sabi nga, sabi ko nga kanina eh, nananakot kasi. Sana naman this time, eh, magkaroon na ng katapusan ng kasamaan nila. My God, hindi mo maintindihan mga, mga kababayan, mayroon palang taong ganito. Yan. Yung mga taong yan. Talagang parang hinugot sa impyerno mga kababayan, ang mga taong ito.
Pero ewan ko ba, kahit mga malademonyo na ang mga pinagagawa, ang mga pag-uugali, bakit marami pa rin nagsusuporta? Anong klase mga tao ito rin na, na nagsusuporta na to? Sus Mayusip. Anyway, wala tayong magagawa, mga kababayan. Hanggat hindi natatapos, hanggat hindi nagkakaroon ng wakas itong tungkol sa impeachment kay Sara, araw-araw yan na lang ang, wala na tayong naririnig na ibang, well, ay well, mayroon palang magandang balita. Napanood ko kasi doon sa R T V M yung, yung pagdating nung, yung luma na mapa, yung seventeen thirty-six ba yun na Old Velarde map. Kaya maisingit ko. Natuwa ako dun eh. Biruin mo yung, yung uh, sa certain Mel Velarde na nagpunta pa siya doon sa, sa London, doon sa auction. Ino-auction eh. Binibili kasi yung mga antique na mga artifacts na yan, mga, mga antigo na mga kung ano-ano, binibili yan ng mga collectors, mga antique collectors. Mahal yan eh. Millions ang halaga. Tapos itong Pilipino na si Mister Mel Velarde, I just don't know, ano kaya siya ni Mike Velarde, ano? Or descendant siguro ito nung, uh, nung Governor General, Spanish Governor General, na naging general natin dito sa Pilipinas noong araw, Kasti, nung panahon ng Kastila, na siyang gumawa ng nitong uh, Velarde map, mapa ng bansa natin, na doon makikita natin yung talagang mga sakop ng teritoryo ng bansa natin. Kaya ito ipina, kaya po ito pinilit na bilhin doon sa auction nitong Pilipino na si Mister Mel Velarde ay para iregalo sa ating bansa. So ito nga po nung kahapon, isang uh, masayang event dyan sa Malacanang na uh, in-endorse kay Pangulong Marcos, B B M, yung mapa. Inihabilin mismo ni Mister Velarde sa ating government. Regalo niya sa ating bansa. At, you know, katulong pala niya dito si, si First Lady. Diyan sa paggawa ng paraan na yan, maibalik dito yung mapa na yan. Kaya, alam mo ito si First Lady, marami naman pala itong magagandang ginagawa, mga project na, mga ano, matitinong ginagawa bilang isang First Lady. Ang hindi ko maintindihan bakit ang daming naninira dyan kay First Lady. Hindi nila nakikita yung magagandang ginagawa ng tao. Biruin mo yan, itong uh, mapa na ito na pinaghirapan nilang hanapin at uh, nakipag-bidding uh, pa sila doon, doon sa auction na yon. At ito nga na nakuha nila, kahit gaano man kamahal, magkano man yung naging presyo ng mapa na yon, antigong mapa. Kasi tayo naman talaga may karapatan na mag, mag uh, may-ari ng mapa na yon. At dito, ito ang isang uh, malaking ebidensya na yung mga teritoryo natin dyan sa West Philippine Sea, dyan sa Scarborough, ay talagang atin. At itong ma- Velarde map na ito, pwede natin itong isampal kay Xi Jinping. Di ba? Panampal natin ito sa China. Wala sila niyan eh. Kasi yung pag-aangkin nila dyan sa West Philippine Sea, nag-umpisa lang yan itong uh, nineteen forty-seven. Eh, yung mapa natin, yung Velarde map, eh, seventeenth century pa. Ilang siglo na. At is- isa rin yan sa isang magandang pangyayari na tayo ay na-colonize ng, ng uh, Spain. Kasi kung hindi tayo na-colonize ng Spain, wala tayong bansa na Pilipinas. Na itong-itong geographical map natin na Pilipinas. Wala yan. Tayo ay mga maliliit na kingdoms lang noon. At maaaring, kung hindi tayo sinakop ng Kastila, although mayroon tayong mga traumatic experiences dahil dyan sa pagkaka-colonize sa atin ng Espanya, pero what if China ang nakakolonize sa atin? Kung ibang ibang uh, ibang lahi. Hindi ko sinasabing maganda ang naging trato sa atin dahil hindi naman talaga naging maganda yung trato sa atin ng Kastila. Pero kahit papaano, tingnan, naging Kristiyano tayo. Yun na lang ay mga medyo, mga little blessings na napala natin sa mga Kastila. Kahit na inabuso tayo, pinag, pinagmalupitan tayo, naging Kristiyano tayo, di ba? Tapos yun nga, <coughs> binigyan tayo ng uh, isang buong bansa.
At ito nga, magagamit natin itong mapa na ito panlaban sa pag-angkin ng China sa mga teritoryo natin. Okay? So kahit papaano mayroon po tayong uh, sikapin natin na araw-araw kung magbabalita tayo ng mga bad news sana, mayroon tayong nahahagilap na mga magaganda namang pangyayari. Mga magagandang ginagawa ng gobyerno natin. Sa totoo lang, maraming ginagawang magaganda eh. Kaso, ang napapabalita, ang mga binablog, itong mga, mga hindi magaganda, no? Sikapin natin siguro na maghalukay tayo ng mga magagandang ginagawa ng gobyerno natin. Diba? Okay? Hanggang dito na lamang po at uh, bukas mag, maghalukay tayo ng mga good news, pantapat sa mga bad news. Okay? So hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Peace.